Yan, nangunguha na kami ng bayabas.
Hindi, nakakakuha ko din oh.
Hey, akay na dito.
Nagata naman yun. Ayun oh, balon oh. Ito oh.
Wow, ang dami. Ang dami, dalawa. <laughs> Yan siya, oh.
Kay more than one.
Mm-hmm.
Ang dami na yun.
More than one.
More than one. Marami.
Ayan lang yung bayabas namin na nakalagay lang siya. Ayan, lumaki na yung puno niya. Kuhanin mo, itanim pa natin sa ibang lugar. Wala sa may ano, pabubong mismo. Ang bango. Where? Ayun o, yun yung pa sa bubong pa, sa mataas. Ayun doon o, yun o, yun, yun, yung straight sa taas. Ang dami. <laughs> May almusal na ako. Ayun o. Oh. Ang dami niya. Yung rambutan nang di pa talaga nabunga, no? Ayan siya ang, ang rambutan. Saan? Kuhanin mo kung okay pa. Hindi mo naman nakikita eh. Ah, kana. Dito. Di ba ang dami? <laughs> Nakita mo yung dun sa may sa taas? Asan? May, may kinagatan? Palagay mo lang. Kasi nga, bagal mo daw manguha. Ay, dito na. Ay, yung Fuji dapat na. Ah, sarado? Nasa palengke ata. Okay na? <laughs> Pababa na lang po. Ayan, nakuha na kami. Ito yung aming nakuha. O, diba? Ang dami. Na lahat ng aming harvest. Ah, diba? Ayan, laki-laki. Oh! Madami siya. Dati maliliit lang yan. Ngayon, no, naglumaki na siya kahit papaano. Ang aming guava tree. Ayan siya. Sana bumunga na yung rambutan, no pa?